Hello everybody. Andito ako uli sa bukid ngayon. Ito yung magtatanim kami ng palay. So ito yung tataniman namin. So yan yung palayan na yan. So ginagawa na namin ngayon, naghahan traktor kami. So kasi maulan na ngayon dito. So ganitong gagawin namin ngayon, gagawin na namin siya. Mag uh, anuhin na namin yung paputikin na namin para makapagtanim na. So yung tito ko nandoon, nagsimula na mag-traktor. So bali wala pa akong idea sa paggamit niyan. So ako mamaya susubok. Thank you for watching guys. Mamaya update ko kayo. Traktor kami guys. Dito ko. Ganito pag magsasaka guys, ito trabaho sa probinsya ay kailangan sipag talaga ang puhunan dito para makapagtanim. Kasi dito palayan yung hanap buhay dito, kaya mas mainam ah, talagang malalaman mo yung trabaho na pangbukid talaga. Dito kami ngayon naghan traktor sa palayan. So showing ko yung uh, naghan traktor. Ako na pod! Pod pod! Testing ba? Testing! Pod! Dare ba? Dare! Oh. Ayaw po magpapalit guys. Sabi niya na. Ano na? Oh. Sipag lang ang kailangan dito guys para kahit paano kung may tatanim ka, may aanihin. Kaya ganito ang trabaho namin dito.
Kasi pag nakatanim na mataniman mo to guys, yung palayan na yan, pagpalagay ko lang mga singkwenta kasakong bigas niyan sigurado. Kaya mas mainam na dito, trabaho dito, uh, pwedeng dandahan naman kasi dito wala namang amo dito. Hindi naman katulad sa Manila na may amo ka, dito wala. Kaya okay ang ano dito, trabaho sa probinsya. Ako na po! Testing ko na ko! Dari lang! Dito guys, pag nagpapalay ka, kailangan mo talagang may ganito kang makina, ang traktor, para mabilis kang magtanim ng palay. Kaya kung kalabaw kasi guys, okay naman kung may kalabaw ka, pero medyo mabagal-bagal. Kasi nagpa-, ang kalabaw kasi nagpapagod eh. Ito kasi kaiba ng makinaryas na hanggat humihinga yung makina, may diesel ka, tuloy-tuloy ang trabaho. Uh, mabilis pa yung gawa. Ganito yung paraan dito sa probinsya sa pagtatanim. Kailangan may ganito kang gamit. Tingnan nyo, tapos na to. Kabila na yan, oh. Kabilang side na naman. Dito na naman guys, sunod.